Sabi ko, Lord, bakit ganito? Kasi ma- ano talaga, hindi ko matanggap na ganun yung nangyari. Parang gumuho yung mundo ko, sir. Kasi naglalaro pa siya tapos biglaan lang na ganun. Sabi ko, bakit kung papahiram mo lang sa akin yung mga anak ko, tapos kukunin mo lang.
Dumako naman tayo sa isang kwento naman na minsan na nating natunghayan dito sa programa. Kwento ng ina na pest vendor sa Kawit Manito Albay na humingi daw ng tulong para mapagawa ng birth certificate ang kanilang bunsong anak. At ora mismong tinugunan ng programa, ngunit ngayon, sa hindi inaasahang pangyayari, pumanaw na ang kanilang bunsong anak dahil sa sakit na asma. Kasama natin ngayon si Annie Barcelon. Condolence po, nakikiramay po ang programang ito sa pagkamatay po ng iyong anak. Ano po bang nangyari?
Hinika po siya. Tapos sabi ng doktor, nagkakomplikasyon daw sa puso. Lumaki yung puso kaya namatay siya.
Mm.
Yung isa ko pong anak ngayon nandun sa B R, sasalinan po ng dugo.
O, na-hospital din.
Opo.
Ilan ho anak ninyo lahat, nanay?
Panganim po yung namatay.
Ay, matinding pinagdadaanan ninyo. So, kumusta? Nakakapaghanap buhay pa ho ba kayo? Nakakapagtinda-tinda ho pa ba kayo ng isda?
Ano ngayon po, hindi po kami nakapagtindang mag-asawa kasi nagbabantay nga po kami dyan sa B R.
Hmm. Nasaan yung iba niyong anak?
Nandun po sa lola.
Nag-aaral ba sila?
Opo.
Gaano kahirap, nanay, yung ganitong pinagdadaanan, namatay yung isa, ngayon nasa ospital na naman yung isa, naiwan yung iba niyong anak, hindi kayo nakapaghanap buhay. Gaano kahirap, nanay?
Parang gumuho yung mundo ko, sir. Parang sabi ko nga, pati ako, kunin na rin ni Lord kung kikunin niya ang mga anak ko. <laughs> Kasi ma- ano talaga, hindi ko matanggap na ganun yung nangyari. Kasi naglalaro pa siya tapos biglaan lang na ganun. Sabi ko, Lord, bakit ganito? Sabi ko, bakit kung papahiram mo lang sa akin yung mga anak ko, tapos kukunin mo lang.
Ang Social Welfare Officer four ng Crisis Intervention Division ng Department of Social Welfare and Development Central Office. Magandang hapon po, Ma'am Marjorie.
Magandang hapon po.
Kung inyo pong napakinggan, masyadong malungkot itong pinagdaraanan, masalimuot po itong pinagdaraanan ng pamilya ni Nanay Annie. Namatay yung kanyang anak, kalilibing lang, yung isa namang anak niya ngayon nasa ospital. Kaya nga, kanina, ang sabi ni Nanay Annie, nagtatanong siya sa Poong Maykapal, nagtatanong siya sa Diyos kung bakit ganito ang sinapit niyang kapalaran. Nanay, ano ho bang maitutulong natin sa ganitong mga sitwasyon na talagang mahirap na mahirap po ang pinagdadaanan nila sa buhay?
Ang D S W D po sa tulong po ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ay meron pong mga uh, assistance po na ipinoprovide po sa atin pong mga uh, nangangailangan uh, ng tulong. So kabilang po dito, unang-una po yung para po doon sa um, burial assistance po para po doon sa kanila pong ah, anak na namatay. Ano po. At ganoon din naman po para doon sa ah, kanya pong isang anak na nabanggit niya po na ito ay um, ngayon po ay naka-admit o naka-confine po sa ospital at may sakit.
Mm-hmm.
Maaari rin po makapag-provide ng medical assistance po ang departamento para po sa kanila.
Opo. At doon naman sa mga anak niya pong iba na nag-aaral, naiwan doon sa kanilang mga lolo't lola, maaari din ho ba nating matulungan yun, ma'am?
Baka pwede po natin ah, ma-assess pa po ng husto yung kondisyon nila nanay. I-endorse po namin ito sa atin pong counterpart sa regional office po ng Region five para po mas ma-assess ng mabuti po ano pa po yung other assistance na pwede pong ma-provide dito po sa pamilya po ni Ma'am Annie.
Ayun. Opo. Ma'am Marjorie, maraming maraming salamat po sa uh, inyong pagtugon sa aming tawag at uh, sabay-sabay po nating tulungan ito kasama po yung mga staff namin. Aalalayan po natin ito nang sa ganun matanggap nila yung tulong, uh, lalo-lalo na ngayon na medyo talagang nasa mahirap at masalimot na sitwasyon itong pamilyang ito. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat din po, sir, and muli nakikiramay po ang departamento po kay Ma'am Annie po at sa kanyang pamilya.
Oh, opo.
Salamat po.
Thank you, ma'am. Mabuhay po kayo dyan sa D S W D. Okay. So, Nanay Annie, uh, narinig nyo, tutulungan kayo ng D S W D.
Opo.
Yung aming mga staff dito ay tutulong para mapacilitate at maayos kung paano makakarating yung tulong doon sa namatay mong anak, kung paano kayo makakuha ng burial assistance, dito naman sa na-ospital at sa iba mo pang mga anak.
Opo.
Kaya huwag ka lang mawawala ng pag-asa.
Opo.
Huwag mong sisisihin ang Diyos. Kumapit ka lang.
Opo.
Bukod po dyan sa tulong na gagawin po na yan ay may munting cash assistance pa po rito na pinaparating si Congressman Zaldy Co at ang palatuntunan ito para magamit mo. At uh, meron pa tayo ditong tulong na ipapadala para magamit mo at hindi kayo nakakapaghanap buhay.
Maraming maraming salamat ko, Congressman Zaldy Co, lalo na po sa Ako Bicol. Maraming maraming salamat po talaga. Nandiyan kayo kahit paano, nandyan po kayo.
Sige. Laksan mo lang ang loob mo, nanay, ha?